Hello, hello, hello. Yan po. Ngayong umaga po tayo mag-exercise. Yan. Ano? Mag-exercise po tayo. Maglalakad tayo. Simula rito hanggang doon. Maganda po kasi na, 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 napunta namin bahay. Ang ganda, no? Ang haba ng lalakaran, lalakaran ko dito, oh. Sa aisle. Kahit, kahit di na ako buba, dito lang ako. Tapos ito yung bahay. Napakalaki po. Napakalaki. Ayan, oh. Ang haba. Kaya mag- mag-exercise po tayo ngayon. Tsaka alas siyete naman ng umaga, tama lang yung, tama lang yung gising natin pa para sa exercise. Sila Emon tsaka si Ronnie pumasok sa trabaho. So tuwing uma-, tuwing, um, tuwing, tuwing umaga eh talagang maiwan po talaga ako. Kami dalawa, kami dalawa nung pusa ito, si Muning. Muning. Meow. Mm, dito, dito lang siya, hindi siya lumalayo sa akin. Kasi binabantayan, binabantayan ako nito. <laughs> Mabait to si Muning. Nandito lang lagi ito sa tabi ko. Yan. Sabi kasi, sabi kasi ni Emon, bantayan ko raw yung amo ko. Ayan, oh. Kaya, kaya kahit saan ako magpunta, kabuntot ko ito. Hindi siya, hindi lumalabas dito, hindi lumalabas. Di, kung, halimbawa, ah, lilipat kami ng bahay, kasama tong pusang ito. Kasama, ay, kasama yung, kasama yung pusa. May, ma, ayan. Yung, yung aso, kaso, kaso nga namatay. Namatay na yung aso. Yung aso namin, kakulang, kakulay din si Cookie. Kakulay din niya. Namatay na nga lang. Kaya si Muning lumaki na, oh. Dati liit nito eh. Ngayon, laki na niya. Hmm. Sabi niya, sabi niya sa akin, babantayan, babantayan daw niya ako. Ayan. Ayan, oh. Oh. Nasa tabi ko lang. Sabi ko, paano maka-, paano ako magkakapag-exercise nito? Nandiyan ka. Ayan. Oh. Kaya, ready na tayo? Makapag-exercise na tayo. Ayan, oh. Diyan ka lang, Muning, ha? Muning. Diyan ka lang. Bantayan mo lang ako. Kaya, eto, masaya. Happy na ulit kasi nandito na ako sa, sa, hindi naman in the right place. Kasi sinamahan ko lahat, sina, sinabi, sinabi, kasi nung nakaraang araw, nandun ako sa Naic.
Nagkasakit ako doon, nagkasakit ako. Ubo ko ng ubo, ubo ko ng ubo. Eto na, buti nga ngayon, yung di, di, ginamot ako ni, ni ano ni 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 Emon. Medyo nawala-wala na yung ubo ko. Yun. Kasi doon eh, hindi, parang hindi na ako sanay sa klima, ni klima. Malamig doon. Dito naman malamig, pero sa dito kasi sa, sa loob ko, sa loob ako ng bahay eh. Yun. Wala na akong, medyo nawawala na, nawala na yung ano, uh, yung ubo ko. Yan, at nag at at masaya ako kasi mm, basta masaya ako. Tapos magpapagupit ako ng buhok mamaya kay ano, kay Ronnie, papapagupit ako. Tapos papag, magpapalinis ng kuko kay Emo na yan. Sila rin kasi nag nag-ano sa akin eh, nag-groom. Nilinis sila yung kuko ko sa paa, tsaka rito, yan oh. Hindi ko malinisan eh. Hindi ko, hindi ko malinisan talaga pa yung mga kuko ko. Kaya sabi niya, sabi, sabi sa akin na maya-maya na lang pag pag-uwi ko. Or, sa, or baka sa Sunday pa kasi may trabaho sila from seven, umalis na. Then nagbabaon na lang sila. Uwi dito mga five, five na ng gabi. So kami ni Muning ang naiiwan. Pero may pagkain na, may pagkain na ako. May pagkain na ako, nakahanda na sa, sa lamesa. Merenda, meron merenda na rin, nakahanda na rin. Kaya ito yung namimiss ko, na, namimiss ko talaga. Maraming salamat Emon, Ronnie, sa pag-asikaso sa akin. Kahit hindi nyo ako ka, ka ano, dahil eto, nandyan pa rin kayo. Tinutulungan ako. Yun. Ning, hayaan nyo, balang araw, eh, maka, makababawi, makakabawi ako sa inyo sa mga tulong, sa mga help nyo sa akin. Balang araw, babawi ako. Mm-mm. And, ayun, basta, um, mabait sila, mabait sila magkapatid. Mabait sa akin. Kaya, Ronnie and Raymond, maraming maraming salamat sa inyo. Ayan. Kaya, tayo na mag-exercise. Let's go!
Exercise ako. Ay, salamat. Ayan, tapos na tayo mag-exercise. Muning, no? Kita mong pusang ito, nandito, nandito naman siya sa akin, nakasiksik na naman. Tapos na tayo mag, hinihintay niya ako rung ano, matapos paglakad. Ayan, no? Ngayon, tumanti na naman. Dumikit na naman sa akin. Kaya, ngayon, tapos na kayo tayo maglakad, exercise, and maraming salamat. Maraming, maraming, maraming salamat. And sana dumami pa tong, dumami pa yung subscribers ko. Yun ang hiling ko, kung, kung maging, maging dumami ang mga, ay, ang, ang hiling ko lang, sana dumami pa mga subscriber ko. Kasi ito lang yung tanging paraan para mak- makatulong po sa akin. Imagine, wala na po akong trabaho. Wala, wala, ang pera ko na lang sa S S nang gagaling. Pero, pero wala akong trabaho. <laughs> Wala po akong trabaho. Kaya, eto, nanonood ako ng, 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 ng YouTube.
Yung, ang kulang ko na lang, yung PIN number ko. Iniayos na po yung PIN number ng inayos na, inayos na yung PIN number ko. Yung PIN number sa ano, sa, ano ba yun? Kapag kukunin, kukunin mo na, nakalimutan ko eh. Ayun, sa bangko, yun. Yun ang kail-, anong kailangan ko. Pero meron na, meron na rin ako eh. Hindi ko lang talaga maipasok kung yung ano, yung, yung ano, ano ba yun? Basta hindi ko maipasok. Kahapon, kin-, kagabi, ginagawa namin ni Emon, eh ayoko naman ding magkamali ako, ayoko, ayoko ding magkamali, magkamali siya. Kaya amo na, hindi mo na tinun-, tinuloy. Mamaya gagawin niya. And, and pag ako naka one hundred, naka one hundred na, yeah, ito it's about time na yun na yun, meron na tayong sweldo. Yan po. Maraming pong salamat. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Muning. Bye-bye. Bye-bye. Hello. Bye-bye. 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 <laughs> Bye-bye.